So good morning mga ka-bro diha, no? Mga kabady. Panoorin niyo to. Tingnan niyo tong picture na to kung anong masasabi niyo sa picture na to. Nandyan pa kasi yung ano, yung parrot, no, ng isa. Tingnan niyo yung kulay ng buhok, di ba? Kulay ng buhok pa lang eh talagang tirador na, di ba? Titiradorin na natin 'yan. So, ganyan talaga yung mga kulay ng buhok na yan. Eh, tirador yan. Tirador ng mga Casimero Brothers yan. So, nag-helmet ako ngayon guys kasi baka manirador na naman yan. Siyempre, baka tamaan tayo sa ulo, eh, delikado, di ba? So, yan, yung si Parrot is talagang tirador yan, no? Wag natin pagkatiwalaan yan. Basta Casimero Brothers is lagi niyang tinitira niyan. Diyan naman si GMC Asat is talagang ano din yan. Alam niyo na, di ba? Pilit niyang itinatapat si Casimero doon kay Martin Hamis, oh, no? Martin, sisirain lang ni Casimero yung record ni Martin Hamis. So, hindi dapat yan, ano, hindi dapat yan pinapatulan yung mga ganyang pagrito-rito ng mga boxers na kapwa Pilipino, no? So, yan, si Parrot is talagang pilit niyang inilalaban doon kay Martin Hamis kasi tatalunin lang daw si Casimero. So, hindi naman papatulan ni Casimero yan kasi sabi nga ni Casimero, walang pera, no? Si Martin Hamis walang pera. Si Donaire nga daw eh walang pera. Hindi siya magkakapera. So what if pa si Hamis? Eh ano 'yon? Hindi walang mapapala si Casimero pagka lumaban sa mga ganyan. So kaya mga ganyang tao, itong picture na to, si Parrot Boy, eh talagang tirador yan. Kaya nag-helmet nga ako guys. Baka manirador eh. So nag-helmet tayo para pag tinamaan man tayo, eh sa helmet lang, di ba? So yan, si Parrot Boy, eh talagang tirador yan, no? Panoorin niyo yung video or wag na nga siguro panoorin kasi nakaka-irita lang talaga panoorin. Puro Casimero lang yung ano niya, vlog niya. Kasi doon lang siya kumikita, guys. Pagka ibang boxers yung ano niya, i-vlog niya, wala, lalangawin lang. Di ba? Lalangawin. So, yan. Yung picture na yan, yun naman yung nasa gitna, eh, ano tayo dyan, neutral tayo dyan. Kasi, ano yan eh, veterans na yan. Pero, yung nasa mga tagiliran, lalo yan, James Siasat, tsaka si Boy, ano, Si Boy Parrot. Si Boy Parrot yan eh. Yan yung kulay ng buhok, no? Si Attorney Ed Tolentino is neutral tayo dyan kasi ano yan, legend yan pagdating sa mga sports analyst, no? Ito talaga si Parrot talaga. So, ganyan na lang. Tatapusin natin yung video na to. Si Parrot, baka maninira na naman, kaya mag-helmet kayo. Bye-bye!